Tayo, minsan minamaliit din natin yung ating mga sarili eh. Pagka tinanong tayo, anong trabaho mo? Father, basurero lang po. Father, oh, anong ginagawa mo sa buhay? Father, housewife lang po. Father, empleyado lang po. Namamasukan lang po. Pero kung tutuusin mo, ang halaga mo ay hindi naman nakabatay sa trabahong ginagawa mo. Ang halaga mo ay nakabatay sa kung anong tingin ng Diyos sa'yo. At uulitin ko ang unang pagbasa, bumaba ang anak ng Diyos sa lupa at naging tao kagaya mo. Ang sabi ni San Pablo sa mga taga-Filipos, naging alipin, naging tulad ng alipin, naging pinakamababa sa lahat, upang anuman ang antas natin sa buhay, masabi nating nakibagay sa atin ang Diyos at maramdaman natin ganun tayo kahalaga sa kanyang paningin. Sumainyo ang Panginoon Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
At sumaiyo rin. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi kay Jesus ng isa sa mga kasalo niya sa hapag, "Mapalad ang makakasalo sa hapag ng kaharian ng Diyos." Sumagot si Jesus, "May isang lalaking naghanda ng isang malaking piging at marami siyang inanyayahan. Nang dumating ang oras ng piging, inutusan niya ang kanyang mga alipin at ipinasabi sa mga inanyayahan, 'Halina kayo, handa na ang lahat.' Ngunit nagdahilan silang lahat. Ang sabi ng una, 'Nakabili ako ng bukid at kailangan kong puntahan. Kayo na sana ang bahalang magpaumanhin sa akin.' At sinabi ng isa, 'Nakabili ako ng 5 pares na baka at kailangan kong isingkaw para masubok. Kayo na sana ang bahalang magpaumanhin sa akin.' Sinabi naman ng isa pa, 'Bagong kasal ako, kaya hindi ako makadadalo." Bumalik ang alipin at ibinalita sa kanyang Panginoon. Nagalit ito at sinabi sa alipin, 'Lumabas kang madali sa mga lansangan at makikipot na daan ng lungsod, at isama mo rito ang mga pulubi, mga pingkaw, bulag at mga pilay." Pagbabalik ng alipin, sinabi niya, "Panginoon, nagawa na po ang iniutos ninyo, ngunit maluwag pa." Kaya't sinabi ng Panginoon sa alipin, "Lumabas ka sa mga lansangan at sa mga landas, at pilitin mong pumarito ang mga tao upang mapuno ang aking bahay. Sinasabi ko sa inyo, isa man sa mga unang inanyayahan ay hindi makakatikim ng aking handa." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Gayon din magandang araw sa lahat ng kasama nating nananalangin at sumusubaybay sa ating live streaming. Ang parokya po ng San Agustin sa mga oras na ito ay kaisa ninyo sa puso at diwa. Ang punto ng ating mga pagbasa ngayon ay pagpapahalaga. Mahalaga tayo, kaya ang Diyos sa kabila ng kanyang pagiging dakila ay nagpakaaba, sabi sa unang pagbasa, upang makibagay sa atin, sapagkat ipinapakita ng Diyos na kung paanong mahalaga siya upang ating sambahin, ang tao ay mahalaga rin para kanyang bigyang pansin. Ang anak ng tao o ang anak ng Diyos ay nagkatawang tao upang pakita na mahalaga tayo. Narinig natin sa mabuting balita na pinapahalagahan ng Diyos hindi lang ang kanyang mga unang tinawag, at ito'y tumutukoy sa bansang Israel na mga naunang bayang pinili ng Diyos. Subalit dahil hindi sila tumugon, dahil sa kanilang mga ayaw nilang tumalima kay Jesus, ang kaharian ng Diyos ay ibinibigay na para sa lahat. Kaya wala na pong itinatangi ang kaharian ng Diyos. Minamahal ko mga kapatid, ang tanong sa atin ay ito, pinapahalagan tayo ng Diyos. Pero ang tanong, gaano natin siya pinahahalagahan? Kung mahalaga sa atin ang Panginoon, hanggang saan ang kaya nating ibigay? Kaya din ba nating magpakumbaba kagaya ni Jesus? Kaya din ba nating ipagpaliban yung mga ibang bagay na itinuturing nating mahalaga sapagkat mas mahalaga ang Panginoon? Kaya nga po isang hamon ko sa mga nagla-live streaming eh. Kaya nyo ba talaga na mag-focus sa live stream o mayroon tayong ibang ginagawa habang tayo di umano ay nagsisimba sa live streaming? Kasi kung mahalaga ang salita ng Panginoon, wala na tayong ibang wala na tayong ibang ituturing na mahalaga. Bibitawan muna natin pansamantala at tututukan natin yung pagpapahalaga sa salita ng Diyos at sa ating pakikipag-ugnayan sa Kanya. Minamahal ko mga kapatid, ngayon ay kapistahan ni San Martin de Porres. Sa paningin ng mga ordinaryong tao nung panahon niya, siya ay parang walang halaga dahil siya ay isang mulato o isang tao na maitim ang balat. At para sa kanila, nung panahong iyon, ang mga taong maliliit ang balat, mababa lamang ang pwedeng marating sa lipunan, ni hindi nga yata pwedeng makapag-aral. At higit sa lahat, hindi po pwedeng maging pari.
Yung mga maiitim noon ay ginagawa lamang alipin. Kaya si San Martin de Porres, lampas sa paningin ng karamihan. Subalit nang tawagin siya ng Diyos, hindi niya binaliwala ang tawag na iyon, pinagpahalagahan niya. Kaya bilang pagpapahalaga sa pagpili sa kanya ng Panginoon, kahit yung mga pinakamaliliit na bagay na ipinagkatiwala sa kanya ng mga praileng Dominikano, na mga kapatid niyang praile, ginagampanan niya ng buong husay. Isa sa mga trabahong ibinibigay sa kanya ay ang pagwawalis, paglilinis ng sahig. Kaya makikita po ninyo sa kanyang mga imahen, may dala siyang walis. O kaya naman may katabing bata, sapagkat sa kanya rin ibinigay ang tungkulin na magpakain sa mga nangangailangan, lalo na doon sa mga batang lansangan. Yung mga mabababang tungkulin ang ibinibigay sa kanya, subalit sa kabila ng mga bagay na ito, dahil ginagawa niya ito ng buong pag-ibig at bilang pagpapahalaga sa tawag ng Panginoon sa kanya, siya'y dinadakila ng mga kapatid niyang praile at nating mga Kristiyano hanggang ngayon. Tinitingala natin si San Martin de Porres bilang isang mabuting halimbawa sa kabila ng kanyang maitim na balat, sa kabila ng mababang pagtingin sa kanya noong panahon niya. Kaya po, sana tayo, minsan minamaliit din natin yung ating mga sarili eh. Pagka tinanong tayo, anong trabaho mo? Father, basurero lang po. Father, oh, anong ginagawa mo sa buhay? Father, housewife lang po. Father, empleyado lang po. Namamasukan lang po. Pero kung tutuusin mo, ang halaga mo ay hindi naman nakabatay sa trabahong ginagawa mo. Ang halaga mo ay nakabatay sa kung anong tingin ng Diyos sa'yo. At uulitin ko ang unang pagbasa, bumaba ang anak ng Diyos sa lupa at naging tao kagaya mo. Ang sabi ni San Pablo sa mga taga-Filipos, naging alipin, naging tulad ng alipin, naging pinakamababa sa lahat, upang anuman ang antas natin sa buhay, masabi nating nakibagay sa atin ang Diyos at maramdaman natin ganun tayo kahalaga sa kanyang paningin. Kaya sana kung mahalaga tayo sa paningin ng Diyos, anumang ginagawa natin ay pahalagahan din natin. Sa ganitong paraan, pinapupurihan natin ang kanyang ngalan. Sabi nga ni San Martin de Porres, ang pagwawalis, paghuhugas ng pinggan, paglilinis ng sahig, ang lahat ng ito ay maaaring maging panalangin kapag ito ay inalay natin sa Panginoon. Kaya anuman ang iyong estado sa buhay, anuman ang iyong hanap buhay, anuman ang iyong ginagawa, Ialay mo para sa Panginoon at ito'y magiging kalugod-lugod sa Kanya. Pahalagahan mo ang lahat ng iyong ginagawa at dito, minamahalaga mo rin ang Diyos na unang nagpahalaga sa iyo. Amen.
Kung na-bless ka ng pagninilay natin sa araw na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa page na ito at i-click ang bell button para manatiling updated sa tuwing nag-a-upload tayo ng mga pagninilay dito. At syempre, hindi pwedeng ikaw lang ang nabe-bless. Kung gusto mo ring mabless ang iyong mga kaibigan at mahal sa buhay, i-share ang link ng video na ito sa kanila. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi na matatagpuan ninyo sa iba-ibang social media platforms. Pari ng Diocese ng Malolos, at ngayon ay matatagpuan na rin po ninyo ang aking mga pagninilay sa #1 Catholic app in the world, ang Hallow. 400,000 po na Pilipino na ang nakasubscribe sa Hallow. Ano pang hinihintay ninyo? I-download na po ninyo ng libre ang Hallow app sa inyo pong Google Play Store o kaya naman ay Apple App Store. Magkita-kita po tayo hanggang sa aking susunod na pagninilay dito sa ating page, ang Sa Madaling Sabi.